Umabot na sa 17,694 na katao ang natukoy ng Department of Social Welfare and Development na apektado sa malawakang pagbaha sa Mimaropa Region, Western Visayas, Central Visayas at maging sa Zamboanga Peninsula o dyan po sa may Region 9. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management Office, ito'y katumbas ng 5,022 pamilya mula sa kabuang 142 barangay sa apat na nabanggit na rehiyon. Kasalukuyan namang nakabukas ang hanggang 80 evacuation center kung saan pansamantalang naninirahan ang hanggang 1,598 pamilya. Ito ho'y binubuo ng 5,255 katao. Samantala, pinili naman ng mahigit 3,000 pamilya na makitira pansamantala sa kanilang mga kakilala at mga kamag-anak matapos abutin ng baha ang kanilang mga tahanan. Ito ho'y katumbas naman ng 859 na pamilya. Batay pa sa report ng Department of Social Welfare and Development, umabot na sa 22 kabahayan ang natukoy bilang totally damaged habang 152 ang bahagyang napinsala. Natiling available ng halos 3 bilyong piso o 3 billion pesos na halaga po na supplies at quick response fund para magamit bilang tugon sa pangangailangan nitong mga biktima ng malawakang pagbaha.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.